Sa panahong bakasyon at walang pasok ang mga bata, madalas ay nagiging tanong ng mga magulang kung paano mapapakinabangan ang mga araw na walang klase. Sa San Carlos City, sagot sa hamong ito ang isang programang hindi lamang nagbibigay saya kundi naghahatid din ng kaalaman: ang libreng reading program ng San Carlos City Library. Magsisimula sa Mayo 13, ang 10 araw na programang idinisenyo upang mas palawakin ang imahinasyon at husay sa pagbasa ng mga batang edad 4 hanggang 8 taong gulang. Sa kabila ng makabagong teknolohiya at digital learning, nananatili pa ring mahalagang kasangkapan ang aklat sa paghubog ng isang pagkatao. Sa pamamagitan ng libreng reading program na ito, umaasa ang San Carlos City Library na maging simula ito ng pangmatagalang pagmamahal ng mga bata sa pagbasa. Isang regalong hindi kailanman kukupas. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.